Yan guys, tapos na natin ang itlog. Yan, hintayin muna natin siyang mag-dry ng kaunti. Yan, nilagyan natin yan ng paminta, asin, tas yan, binilagyan na din natin yung kupos kasi pwede na din natin siya. Hintayin lang natin siya na pwede na natin siyang ibaliskat. Yan, napakasarap yan na almusal guys. Matikman nyo lang. Alat-alat na naman, juicy juicy yan. Ibaliskat na natin. Lagyan natin siya ng ham. Tapos, cheese. Yan, maraming cheese. Yan, para masarap. Masarap na almusal guys. Paborito yan ng mga amo guys. Try, try nyo din gumawa para naman. Mm, yan. Naku, napakasarap niya guys. Yan, hintayin muna natin siyang mag-kuan bago natin ibaliskat. Kasi nga, para yung cheese sa loob, maluluto din siya. Ayan. Ayan. Sige, ukay-ukay mo. Yan, finished product. Yan mga lalabs, yan, luto na siya. Yan, sarap na yan. Tapos, parisan natin ng kape. Nako, solved yung almusal natin guys. Yan. O, diba? Oh, mapapawaw ka sa sarap. O, diba? Ang cheese, oo. Oh, Kaya na.